Hi guys! Maayong hapon. Magkuan ko sa kuan guys, batong akong kuanon ang batong guys, akong kanang langkaton kay wa na may ayo ang bunga. Ang kuan guys oh, ang okra. Ingon ani na dai siya madugay na oh. Nigagmay ang dahon. Pero ang kuan guys ba kaning balanghoy bitaw guys. Dako na kay siya pero ambot walay dahon. Ay, walay dahon, walay unod. Akong gitan-aw. Ambot lang kag akong ibton no. Mga 4 months. 4 months na siya guys. Sukad pagtanom. Ang kuan bitaw nato guys, ang talong guys, oh, daghan siya og bulak guys, na siya mga bunga. Ano siya bunga? Wala ko gilimpyuhan ang punuan, wala ko gibot bitaw guys ang kanang mga kamote. Now guys, oh. Daghan siya og bunga. Nanay dako guys. Napa didto. Nya akong gipangputol diri guys, oh. Di na nako naputdan kay basin wala malandungan dira, mamatay na pud na. Wala na makasalipod ba. Dayon guys, mo ni guys, oh. Mo ni ang batong, wala ayo ang bunga. So ako ning panguhaon guys kay naman ko'y batong nga gitanom para ako itanom dinhi. Unya kaning akong mga talong dinhi parang mainitan siya. Na pud siya mga bunga guys, oh. Mga bulak og nga dako nga bunga nara guys, oh. Wa na biya gyud pud mi nagpalit og kuan talong. So karon guys, ato sa ning limpyuhan guys, nara guys, oh. Kay wala man siya ayo nga bunga. Nya atong sili daghan po'y bunga. Nya nara bay sili didto pod nga nanay bunga. So kani nga kamunggay wala ko ni putli, pero karon ako ning kuhaon, putdo na nako ni kay kuha naman ako ning talong, talong batong. So manguha sa tato sang kuano ning batong guys, ato sa ning panguhaon, panglangkaton. Nalimpyo na guys. Oh, wala na ang batong. Loy kayo ni siyang kuan. Siling haba or kago ko, oh, nagniwang siya kay natabunan, di siya mainitan. Nya kani pong atong mga talong dire. Mahayagan na ni. Dako ng bunga guys, oh. So mo na ni guys. Di sa ako magtanom karon kay hapon na tingluto na guys. Hapit na alas 7. Nya mo na pud diha guys, oh. Pwede na putdan ako ang kamunggay. Nalimpyo na gyud dinhing dapita. Kung tamnan ako nig batong guys, kanang i-arrange na nako para dili siya mo kuan. Dili siya motabon sa ubang tanom kani siya og gwapa kay ni. So wa pa ni taboni og kuan, wa pa makatabon ang kuan niya kanang batong niya karon malnourished kay wala na initan. Atong kuan dira oh, kanang alugbati.
Ito nga alugbati, green siya kay wa na initan, ganahan sa landong. Nga kani murag atsal man ni, guys, ato ning bukbukan. Ano lang, guys, before mag winter, layo pati ang winter te. Na avocado oh. Wa nakatubo kay natabunan gyud siya sa batong. So guys, mao na ni, guys, oh, nay batong dito sa ibabaw, kwanto na ako. Mao na na, guys. Dako na ang kapayas dira. So naatay ampalaya diri, guys, pero dili ko kasabot, guys, kay nikatay na siya oh. Pero guys, wala siya bunga. Sige lang siya pa nga inana na yung mga saha-saha. Pero wala siya mabunga. Kasagaran sa kuang palayag inana kadako gamay pagani na munga na. Pero kani nga ampalaya, guys, oh, nanalingsing na. Pero wa jud ko kitag bunga, ambot lang. Na paabot lang sa sa ni mamunga hangtod na magtingtugnaw. Dayon guys, nara tong kapayas. Nara ang kapayas, guys, oh. Dako na. Dako na ang kapayas. Di na late na kay na sa kwan, guys. Sa winter ay sa lagi late na kay nagmamunga na, late na kay na kay mag-winter na. Then guys, napod tay kwan diri, guys, oh. Kanang green nga batong, daghan siya og bunga, guys. Daghag bulak, daghag bunga. Putdo nato niyang udlot kay nganong nanay siya ulod. Murag gikaon siya, guys, ba. So guys, mao na na, guys. Dinhi ra tataman, guys, kasi magkuan ko, guys, manubig kog tiwas dahil magluto. Napatay mga atsal diha, guys, oh. Nang bulak. Daghan ta og kalamansi. Daghan kayong salamat sa inyong mga suporta, guys. Bye bye.